Gipusil sa pulis sa bakit naming pahit, sa bakin naming iwit, sa baboy naming haba, sa iro naming paho, sa manok naming tuha, sa lagong naming bangko, sa ilong naming bitong. Gipusil sa pulis sa bakin naming pahit, sa bakin naming iwit, sa baboy naming haba, sa iro naming pago, sa manok naming tuha, sa lagong naming tungtong, sa ilong ni Matitong. Gipusil, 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 gipusil sa pulis ang bakit naming pahit, sa baboy naming habab, sa akin naming iwit, sa iro naming pago, sa manok naming tuha, sa lagong naming tungtong, sa ilong ni Matitong.
Ay, pre. Wala ba tayo na sayo sa kamuntakon, pre, sayo sa kautohon. Alas 10, ito na yun, pre. Ah, hay maayo, pre, nga maglingaw-lingaw ta, pre. Katakantas ta, pre. Kanang kanta lang nga kinabuang, pre ba. Kanang way copyright. Pangita ning copyright ta, pre. Saman.
Sige, pre.
Sige. Wow, gitara, pre. Ah, manguhan ko ato nila kuan ni Tambasakan.
Sige, pre.
May ito kinato gitara si Tambasakan.
Sige, pakuha.
Oy, oy, pre. Na, ako dito. Tuyo sa kahigayunan, pre.
Mga pre, na pre.
Ah, sige pre, sige pre. Pre, nindot kay pre. <laughs> Gata na, pre.
Sige, pre.
Unsa to katawa, pre? Unsa, pre?
Bisag unsa ka.
Ah, sige.
Sa baba, pre.
Ah. Mukanta ta, pre, kanang kung ako ulit tawo.
Sige.
Ah, sige.
Kung ako'y ulitaw, kung ako'y ulitaw, gusto ko ako maasawa. Pilion ko, kanang tindera ice candy. Mo tila siya, mo tila ako, tila-tila kami duha. Initong ang gabi, tila ay perme. Kung ako'y ulitaw, ako'y ulitaw, gusto ko ako maasawa. Kinsa? Pilion ko, kanang mangunguot. Mo siya, mo sa ko, kuot-kuot kami duha. Initong ang gabi, Tinuotay permi.
Unsa may itong gabi?
Kung ako'y ulitaw, kung ako'y ulitaw, gusto ko ako maasawa. Kinsa? Pilion ko, kanang doktora. Mo inject siya, mo inject sa ko, inject, inject kami duha. Inigtong ang gabi, inject ng permi.
Kung ako'y ulit ako, kung ako'y ulit ako, gusto ko ako mga asawa. Piliun ko, <laughs> piliun ko, kanang tindera saging. Mo tuhog siya, mo tuhog sa ko, tinuhog ay kaming duhay. Inig tunggang gabi, oh sabi tunggang gabi, tinuhog ay permi.
Lain na ba, pre? Mura mag kuwangan kita itong mga lyrics, pre. Atong mga kanta, pre. Nay maayo, pre. Mo kanta tag kining kanta tus kumpanyero, pre. Sikat na sila pre sa TV show, pre. Sa radyo sa lasa, na ano sa YouTube. Ang YouTube ba to, pre?
Tres Tabaghak, pre.
Ato mo ang Tres Tabaghak?
Tres Tabaghak, pre.
Oh, Tres Tabaghak atong nang i-upload, pre. Sa Tres Tabaghak.
Sige, pre.
Pre, abi na pre, ako katahon, pre, kay kining gusto ta ko, pre, mo adto ko sa Liloan, pre.
Oh. Magkusa na to, pre, maglulo.
Nindot tong ato, pre. Sige, pre. Ako yun na, pre, ha.
I want to go to Aliluan, Aliluan, Aliluan. I want to go to Aliluan. I want to eat a kalabasa, kalabasa, kalabasa. I want to eat a kalabasa, kala, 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 kalabasa. I want to ride a kilo there, a kilo there, a kilo there. I want to ride a kilo there. Le, le, le,
Go there.
Pre, pre. Pre, pre, mas maayo siguro, pre, nga.
Ayaw, di ma.
Mukuha ta, pre, ang atong kantahon, pre, nga. Ay, magbalak ta, pre. Balak, pre. Sige, pre. Usa atong balakon, pre? Ah, ako yung nabalak, pre.
Sige, pre.
Sunda ako ang balak, pre, ha?
Sige.
Dara, pre. Murag sakit mo, pre. Tangtango na din ka, pre. Sakit ta, pre. Balak ka, pre, ha? Balak ko ng uluhan. May unggoy kong gamay.
Sige, pre. Oy, dako, pre. Wala dako, pre. Gamay.
Wa, gamay na, pre.
Oh my God! Wow!
May unggoy kong gamay. Gisugo ko og kamugay.
Gisugo og kamugay.
Anong nagdugay-dugay?
Anong nagdugay-dugay?
Kay nakakita og kwarta.
Kay nakikita kwarta.
Lah, pre, murag sayo ba ko, pre? Murag rem-rem siguro ng balak, pre. Kung ang katapusan, why? Katapusan sa ang sinugdanan sa why? Mao ba, pre?
Mao, pre.
Ama.
Mao, pre.
Adi mao.
I love you, pre.
Ah, <laughs> pre, lain ba pre, pre?
Sige, pre.
Kuan, pre, nganta na lang balik, pre. Sige, sige, nganta ta, pre. Dos, tres, Tabaghak, pre. Ah, sige, pre. Malagom kaming tongtong sa ilong mo tong, pre. Sago na, pre. Sige. Tura, manok, pre. Ah, sige, pre. May lagom ngaming tungtong sa ilong ni Machitong. May lagom ngaming tungtong sa ilong ni Machitong. May lagom, may lagom, may lagom, may lagom, may lagom ngaming tungtong sa ilong ni Machitong. May manok kaming duha. Atong kantahan na, pre. Sige, pre. Sige, pre. May manok ngaming tuhak sa lagom ngaming tungtong sa ilong ni Machitong. May manok ngaming tuhak sa lagom ngaming tungtong sa ilong ni Machitong. May manok, may manok, may manok, may manok, may manok ngaming tuhak sa lagom ngaming tungtong sa ilong ni Machitong. Unsa pa, pre?
Sumpay, pre.
Sumpayan na to, pre. Unsa man, pre? Ah, may iro, pre.
May iro.
Iro, sige, pre.
Sige, pre.
May iro ngaming pagho sa manok ngaming tuhak sa lagom ngaming tungtong sa ilong ni Machitong. May iro ngaming pagho sa manok ngaming tuhak sa lagom ngaming tungtong sa ilong ni Machitong. May iro, may iro, may iro, may iro, may iro ngaming pagho sa manok ngaming tuhak sa lagom ngaming tungtong sa ilong ni Machitong.
Sumpay pa ta, pre. Unsam ka? Ah, pre, hindi siguro, pre, kung may baboy ngaming iwik, pre. Ah, sige, pre.
May baboy ngaming iwik sa iro ngaming pagho sa manok ngaming tuhak sa lagom ngaming tungtong sa ilong ni Machitong. May baboy ngaming iwik sa baboy ngaming pagho sa iro ngaming pagho sa manok ngaming tuhak sa lagom ngaming tungtong sa ilong ni Machitong. May bakin, may bakin, may bakin, may bakin, may bakin ngaming iwik sa baboy ngaming habhab sa iro ngaming pagho sa manok ngaming kuha sa lagom ngaming tungtong sa ilong ni Machitong.
Ay, pa, pre. Kapuya, pre.
Pre, dugog apas, pre.
Gipahit sa paklit. Atong sumpayan, pre, kantahon na, pre.
Sige, pre.
Gipahit sa kwaknit ang baktin nga ming iwit, sa baboy nga ming tuha, sa baboy nga ming haw, sa iro nga ming tago, sa manok nga ming tuha, sa lagong nga ming tungtong, sa ilong ni Mao Zedong. May kwaknit nga ming pahit sa baktin nga ming iwit, sa baboy nga ming habab, sa iro nga ming tago, sa manok nga ming tuha, sa lagong nga ming tungtong, sa ilong ni Mao Zedong. May kwaknit, may kwaknit, may kwaknit, may kwaknit, may kwaknit nga ming pahit sa baboy nga ming habab, sa baktin nga ming pahit, sa bayo nga ming tago, sa manok nga ming tuha, sa lagom nga ming tungtong, sa ilong ni Mao Zedong.
Lisora, pre, ay. Sumpayan sa last, pre, gipusil sa pulis.
Sumpayan. Sige, pre. Gipusil sa pulis sa kwaknit nga ming pahit, sa baktin nga ming iwit, sa baboy nga ming habab, sa iro nga ming taho, sa manok nga ming tuha, sa lagom nga ming tungtong, sa ilong ni Mao Zedong. Gipusil sa pulis ang baktin nga ming pahit, sa baktin nga ming iwit, sa baboy nga ming habab, sa iro nga ming tago, sa manok nga ming tuha, sa lagom nga ming tungtong, sa ilong ni Mao Zedong. Gipusil, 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 gipusil sa pulis ang kwaknit nga ming pahit, sa baboy nga ming habab, sa baktin nga ming iwit, sa iro nga ming tago, sa manok nga ming tuha, sa lagom nga ming tungtong, sa ilong ni Mao Zedong.
Kapuya, pre. Sumpayan pa, pre, bisag last, pre. Nasuko si Dali, pre.
Nasuko si Dali kay gipusil sa pulis ang kwaknit nga ming pahit, sa baktin nga ming iwit, sa baboy nga ming habab, sa iro nga ming tago, sa manok nga ming tuha, sa lagom nga ming tungtong, sa ilong ni Mao Zedong. Nasuko si Dali kay gipusil sa pulis ang baktin nga ming iwit, sa baboy nga ming habab, sa iro nga ming tago, sa manok nga ming tuha, sa lagom nga ming tungtong, sa ilong ni Mao Zedong. May nasuko, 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 nasuko si Dali kay gipusil sa pulis ang kwaknit nga ming pahit, sa baboy nga ming habab, sa baktin nga ming iwit, sa iro nga ming tago, sa manok nga ming tuha, sa lagom nga ming tungtong, sa ilong ni Mao Zedong.
Igo na, di na ko kaginhawa.